Lalo na doon sa mga uh, E P S aspirant, doon sa mga nangangarap pa lang na magtrabaho dito sa Korea, nangangarap pa lang na makapunta dito pang makapagtrabaho, ang video na ito para sa inyo. Hello, chingudul. So, kumusta kayo? Magandang araw. Kaka-out lang natin, exact alas otso ng gabi. So, ngayong araw is may overtime tayo na two point five chingudul. May isi-share na ako sa inyo. Pagdating sa mga kasama sa trabaho o pagdating sa mga kasamang Koreano sa loob ng factory, chingudul. Lalo na doon sa mga uh, E P S aspirant, doon sa mga nangangarap pa lang na magtrabaho dito sa Korea, nangangarap pa lang na makapunta dito pang makapagtrabaho, ang video na ito para sa inyo. Una, chingudul, ito isi-share ko sa inyo ha. Huwag na huwag kayong magmamagaling pagdating sa trabaho. Kasi alam nyo bakit? Aside sa magiging sipsip ka sa isip ng mga kasamahan mo, kasamahan mong foreigner o kasamahan mong Pilipino, oh, no! Ay madadagdagan ang obligasyon mo sa loob ng factory. Kumbaga, dadami ang magiging trabaho mo, chingudul. Kaya wag na wag ka talagang magmamagaling. Yung tipong ano lang, yung sakto lang na trabaho. Then, wag mong pangunahan yung mga Koreano, yung mga kasama mo. Halimbawa, may isang ginagawa doon, then alam mo na, lalapit ka doon para tulungan yon. Wag. <laughs> Wag, wag mong gawin. Hayaan mo, hayaan mo siya o hayaan mo sila na tawagin ka para magpatulong. Pero kung ikaw yung kusa na pupunta doon para ikaw na mismong gumawa noon, huwag kasi, alam nyo, chingudul, panigurado talaga, dadami yung gawain mo sa loob ng factory. Siyempre, kawawa yung katawan mo dahil sa pagod. Tapos yung sahod, sakto lang. Yung isa pa dyan is, hindi ka naman magiging tagapagmana ng kumpanya. <laughs> Kaya doon, palagi kong sinasabi, wag na wag tayo magmamagaling pagdating sa trabaho. Yung sakto lang na trabaho, kung ano yung pinapagawa, yun lang yung gawin natin. Huwag natin pasobrahan. <laughs> Mm-hmm. Huwag natin pasobrahan kasi, alam nyo, naano ko na dito sa loob ng factory, chingudul, na-experience ko na yan. Kasi may isang trabaho doon sa loob. Then, alam ko na kung anong gagawin. Tapos, siyempre, pabida-bida. <laughs> Bigla kong ginawa. Ayan, ngayon, instead na dati pagdating ko dito sa company, yung gawa yung trabaho ko is tatlo lang. Mag-drill, at saka mag-test, then mag-assemble. Tapos ngayon, naging anim na. Kaya yun, huwag nyo kong gayahin. Kung ayaw nyo mapagod yung katawan nyo, sobra talaga. Although, mabait naman yung mga kasama ko, eh, Hindi naman sila nag, hindi naman ako stress. Pero ngayon, paunti-unti talaga chingudo, yung kapag busy yung company talaga, yung maraming gawain. Siyempre, trabaho dito, trabaho doon, trabaho din sa kabila, ganun. Siyempre, parotate-rotate ka kasi yung company namin is maliit lang eh. So, yun lang, chingudul. At saka, kumusta na kayo? Pasensya na kung hindi ako nakapag-update dito sa YouTube. Then, yung mga gustong makakita ng mga vlog-vlog natin, bumisita po kayo sa Facebook page natin, Chingudol. Then, dito, pipilitin ko pa rin na mag-upload dito sa YouTube para ma-update naman yung mga subscribers natin. Then, big shout out sa mga uh, E P S aspirant.